Alright, mayong hapon sa atong tanan dira, no? Mga kabakal na punta diri karon sa ano nga area ni diri dong? Binuligan. Binuligan City.
Taas gid siya.
Oh, magbuhat kuan mga guys.
Guys.
Mm, ayo, buhat aning
sixty-six lang eh.
ambot ano tawag ani? Bakal man daw kuno ni. Ara diri sa ilang farm. May barko dito. Saag nga barko, ambot barko ni Luffy siguro ni. Na, ato mga ano, biradings tira. Yan, right. <clears throat> Toy, gano ka toy? Okay mo plastada na toy ah. Ay. Uh, ay dili daw upload kay nahadlok na siya makita ni Foreman ano obra na. <laughs> So oras ganap na alas kwatro y medya sa hapon. So, ano, hapit na mag alas kwatro y medya guys, no.
Patak ng alas kwatro y medya guys. Patak. Patak ng alas kwatro guys. Wala na guys.
Alright, wala na daw pag patak sa alas kwatro. Oh, tanawa na akong migo.